Sinasabi ba sa Biblia na walang kasalanan si Maria? Ating alamin ang buong katotohanan at alamin din natin kung ang aral na ito na si Maria ay walang kasalanan ay talaga bang mababasa sa Biblia o ito'y imbentong aral lamang ng Iglesia Katolika. Sa tanong na, sinasabi ba sa Biblia na walang kasalanan si Maria? Ang sagot, hindi. Wala sa Biblia ang direktang nagsabi na si Maria ay walang kasalanan. May ilang talata na ginagamit ng iba para ipakita na siya'y ganap na banal. Pero iba-iba ang interpretasyon depende sa pananampalataya. Mga talatang ginagamit ng mga Katoliko. Ito ang Lucas one twenty-eight. Binati siya ng anghel na puspos ng grasya. In Greek, kecharitomene. Para sa kat- mga Katoliko, ibig daw sabihin nito ay puno siya ng grasya mula pa noong simula, kaya walang puwang para sa kasalanan. Pero sa Protestante, ibig sabihin lang nito ay lubos na kinalugdan o pinili, hindi naman nangangahulugang walang kasalanan. Ano pa? Sa Lucas one forty-two, tinawag siya ni Elizabeth na pinagpala ka sa babaeng lahat. Tanda daw ito ng kanyang natatanging kabanalan para sa mga Katoliko. Pero para sa mga Protestante, pagpapala ito para sa kanyang papel, hindi literal na walang kasalanan. Mga talatang ginamit ng hindi naniwala sa walang kasalanan ni Maria. Itong Roma tres twenty-three. Sapagkat ang lahat ay nagkasala, lahat, maliban kay Kristo. Ayon sa mga Protestante, kasama si Maria rito, walang binanggit na exemption. Sa Katoliko, pwedeng may exemption, gaya ni Jesus, na maaaring si Maria ay kabilang dito sa pamamagitan ng espesyal biyaya ng Diyos. Sa kanila yun. Pero sa talata, kung ating tingnan, kasi si Kristo talagang mababasa sa Biblia na siya ay walang kasalanan. Patunayan natin yan. Sa Lucas one twenty-three, at nagalak ang aking espiritu sa aking Diyos na tagapagligtas. Ayon sa mga Protestante, ibig sabihin kailangan din niya ng tagapag- tagapagligtas dahil siya'y makasalanan.
Pero sa mga Katoliko, kailangan pa rin niya ng tagapagligtas, pero iniligtas siya bago pa siya mahulog sa kasalanan. Tanong, saang talata mabasa, mga Katoliko, na iniligtas siya bago pa siya mahulog sa kasalanan? Ito, paliwanag mula sa Griego, sa Lucas one twenty-eight, sa tekstong Griego. So, chair, ki charitomei ho kairos metaso, magalak ka, puspos ng grasya, ang Panginoon ay sumasaiyo. Ang salitang ki charitomene ay nasa perfect tense at passive voice. Ibig sabihin, natapos na sa nakaraan ang pagbigay ng ganap na grasya at patuloy pa rin ito sa kasalukuyan. Ginawa ito sa kanya ng Diyos, hindi niya sariling gawa. So ayon sa mga Katoliko, ibig sabihin ay ganap na puspos ang grasya mula pa sa simula, kaya walang kasalanan. Pero ayon sa mga Protestante, ibig sabihin ay labis na kinalugdan para sa isang natatanging layunin, hindi automatika, automatikong walang kasalanan. At ito pa, kung ating basahin sa Greek, yung Lucas one twenty-eight, kasi ang, ang translation sa Catholic Bible nito ay full of grace. Pero tingnan natin sa, sa Greek Bible, sa Lucas one twenty-eight, kung ang kahulugan ba ng itong kecharitomene is full of grace ba? Ito. So sa Greek, kecharitomene. Oh. So, so basahin natin ito sa Strong G five four eight seven, lexical. Oh, charito. To be graceful, endowed with grace. Oh, special honor, be highly favored, favored with grace, he has freely given. Highly favored. Wala kang mababasa dito lalo sa definition na full of grace. Endowed with grace or be graceful or highly favored. Pero hindi ibig sabihin full of grace. At hindi rin mababasa dito na sa translation na charito na ibig sabihin no sin, walang kasalanan. Sumali ang pagkaintindi ng mga Katoliko sa grasya o grace na sa Greek ito ay charito. Patunayan pa natin na yung charito ay hindi nagpapatunay na wala kang kasalanan. Kasi yan ay ang charito, charito or kecharitomene. Oh. With favor with grace. Hindi full of grace. Oh, favor with grace in sa internal Greek. Patunayan natin itong charito ay kahit Favor with grace ay makasalanan din. Kung basahin natin sa Epeso sais, o ito, charito, grace o charitus. Okay, dito sa one City sa Greek, o tingnan mo, forgiveness of trespasses o paraptoma. Tingnan natin, trespasses, paraptoma, falling away, lapses, false step, trespass, transgression, fault, sin. So, kahit yung may mga kasalanan. So, kung basahin natin dito sa Tagalog, hmm, Epeso one, sais hanggang siyete. Sa ikapupuri ng kaluwalhatian ng kanyang biyaya, ito, charito or grace, na sa atin ay pinagkaloob na masagana sa minamahal sa city, na sa kanya ay mayroon tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo, na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. So yung nasa Lucas one twenty-eight at saka Epeso one sais hanggang siyete, nagpapatunay yun na kahit si Maria ay may tinatawag nating grasya o biyaya, pero makasalanan pa rin siya. Kasi sa Greek ito ay charito sa Lucas one twenty-eight. Pero hindi, kung basahin natin sa Interlinear Greek, hindi full of grace. Pareho lang sa Epeso one sais hanggang siyete. So sa siyete, kapatawaran ng ating mga kasalanan. So mali talaga ang nasa isip ng mga Katoliko. Okay, alamin ba natin sa kasaysayan? Okay, dito tayo sa kasaysayan. Paano ba naimbento ang sinasabi ng mga Katoliko na si Maria ay walang kasalanan? Ito, pananaw ng mga unang Kristiyano bago four hundred A D. So magsimula tayo sa one hundred A D. So ayon kay Justin Martyr at Irenaeus, tinawag si Maria na bagong Eva, na ang pagsunod ay nag-alis sa tali ng pagsuway ni Eva. Pero sa one hundred A D, hindi pa tahasang sinabing walang kasalanan, pero malinaw ang pahiwatig ng kabanalan. So sino ang unang nagsabi? Yung mga early church father ng Katoliko mismo, si Justin Martyr at si Irenaeus.
Bagong Eva, pero hindi sabihin wala siyang kasalanan. two hundred A D, si Origen. Pinuri si Maria. O si Origen ay isa din sa mga early church father. Ngunit hindi diretsong sinabi na walang kasalanan. Nagbigay pa ng halimbawa na hindi niya agad naunawaan ng lahat. Yun. three hundred A D, Ephraim ng Syrian, tinawag si Maria na walang dungis at ganap na maganda. Ambrose of Milan, malinis at walang bahid ng kasalanan. So, three hundred A D. Sa first two century, one hundred A D at saka two hundred A D. Yung mga early church father hindi naniwala na si Maria walang kasalanan. Pagdating dito sa three hundred A D, ito na. Hmm. Pag-unlad ng maniwala, three hundred A D hanggang eighteen fifty-four. Hmm. Yung eighteen fifty-four dito na ang dogma talaga nila. So sa four hundred A D, si Agustin ay nagsabing lahat ay makasalanan maliban kay Maria, ngunit walang paliwanag kung paano. Oh. So si Saint Augustine, sinabi niya si Maria ay walang kasalanan maliban kay Maria, pero hindi siya nagpaliwanag kung paano yun nangyari. Ginamitan ba ng Biblia? Ito, seven hundred A D, may pista ng paglili Maria sa kanluran, tanda ng paggalang sa kanyang kabanalan. one thousand one hundred to one thousand two hundred A D, si Anselmo at Thomas Aquinas ay nagduda sa walang kasalanan mula sa paglilihi, pero naniwala na nilinis siya bago isinilang si Jesus. O, duda pare, kahit si Saint Anselmo at saka si Saint Thomas Aquinas, nagduda sila na si Maria ay walang kasalanan. Pero daw, naniwala rin sila na siya nilinis bago isinilang si Kristo. So, mayroon silang pagdududa. <laughs> Meaning, mayroon kasalanan. Okay. one thousand three hundred A D, si John Duns Scotus ay nagbigay ng theological na depensa na si Maria ay niligtas bago mahulog sa kasalanan. Ito naging batayan ng doktrina. O, ito pala. So, ika one thousand three hundred A D na. Ito ang naging batayan ng doktrina. Noong one thousand four hundred A D, lumaganap ang debosyon. Inaprobahan ni Pope Sixtus the Fourth ang pista ng Immaculada. Noong eighteen fifty-four, ito na, inileklara ni Pope Pius the Ninth ang Immaculate Conception bilang opisyal na dogma ng Simbahang Katolika. Ibig sabihin, ang pagkawalang kasalanan ni Maria. Kailan inideklara? eighteen fifty-four. So, unti-unti, Unti-unti pala ito. Pero first one hundred hanggang two hundred A D, yung mga early church father, hindi nila tinawag o wala silang dogma o aral na si Maria ay walang kasalanan. Nagsimula noong three hundred A D hanggang noong eighteen fifty-four pa, diniklara ng isang pope ang pagiging walang kasalanan ni Maria. Kaya tinawag siyang Immaculate Conception. Yan dito. So, hindi direktang sinabi ng Biblia na walang kasalanan si Maria, kahit gamitin pa yung Lucas one twenty-eight na full of grace, hindi naman full of grace sa Greek yan. Grasya lang yan or grace. Sa Epeso one six hanggang seven, yung makasalanan ay may grace din dahil sa word in Greek na charito. Ang ideya ay lumago sa tradisyon ng simbahan, nagsimula sa pangaral sa kanya bilang bagong iba, naging mas matatag sa three hundred to four hundred A D at tuluyang idineklara bilang dogma noong eighteen fifty-four. Sa Biblia, hindi talaga direktang sinasabi na si Maria ay walang kasalanan. Kahit bat, kahit pagbatayan pa ng mga Catholic Defender yung Lucas one twenty-eight, in Greek charitos, hindi lang si Maria ang nagkaroon ng charitos, kundi yung mga iba pang alagad o tagasunod ni Kristo base sa Epeso one, sais hanggang seven, sila ay makasalanan pero mayroon din silang charitos. So sana ang video ito ay nagbigay sa inyo ng uh, linaw na katuturan kung talaga bang si Maria ay walang kasalanan. Sa Biblia, ang pinakawalang kasalanan ng talaga ay ang ating Panginoong Hesukristo. Sana ay may natutunan kayo sa video natin at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting channel, ang PinoyTechtayo. Maraming